Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, Agapay sa magagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito.
Buhay ko ay anong panglaw, dusay aking kaulayaw. Nagbago lang ng aking makamtan ang dulot mong pagmamahal. Naglaho ang kalungkutan, ngayon'y may kulay ang buhay. Pag-asa ko, ligaya'y nasa iyo. Ikaw ang siyang kailangan ko. Mula nang maranasan, pag-ibig mong wagas, naghari sa akin ang galak. Dagli mong nalunasan, puso kong nasugatan, napawi ang lahat ng hirap ko. Buhay ko'y nagbago nang dahil sa'yo. Ikaw, Jesus, ang buhay ko. Ikaw ang siyang liwanag ko. Ikaw ang siyang ligaya ko. Ikaw ang siyang kailangan ko. Naglaho ang kalungkutan, ngayon'y may kulay ang buhay. Pag-asa ko't ligaya'y nasa iyo. Ikaw ang siyang kailangan ko. Mula nang maranasan, mong wagas, naghari sa akin ang galak. Dagli mong nalunasan, puso kong nasugatan, napawi ang lahat ng hirap ko. Buhay ko'y nagbago nang dahil sa'yo. Ikaw, Jesus, ang buhay ko. Ikaw ang siyang liwanag ko. Ikaw ang siyang ligaya ko. Ikaw ang siyang kailangan ko.
Ang pagtutuunan natin ng pansin ngayon, Kaagapay, ay kung papaano galawan ang magandang laban, the good fight. Tunghayan natin ang sinasabi sa mga Hebreo Kabanatang tatlo sa mga talatang labimpito hanggang labing siyam. At kanino nagalit ang Diyos sa loob ng apat na pung taon? Hindi ba't sa mga nagkasala at patay na nabuwal sa ilang? At sino ang tinutukoy niya ng kanyang sabihin, hinding-hindi sila makakapagpahinga sa piling ko? Hindi ba't ang mga taong ayaw sumunod? Maliwanag kung ganoon na hindi sila nakapasok sa lupang pangako dahil sa kawalan ng pananampalataya. Sa Kabanatang apat, talatang isa, kaya nga habang nananatili ang pangako ng Diyos na tayo'y makakapasok sa kapahingaang sinabi niya, mag-ingat kayo at baka mayroon sa inyong hindi makatanggap ng pangakong ito. Kaagapay, sa araw na ito, talakayin natin ng isang bagay na tila bagang nararanasan ng marami. Ito ay ang salitang takot o fear. Fear that you are not restful. Fear that you are not peaceful. Ang tanong na kailangan nating sagutin, Kaagapay, ay ito. Ikaw ba ay nakararanas ng kapahingaan sa mga oras na ito? Maaaring hindi pa tapos ang problema mo. Nandyan pa rin ang kabigatan. Nakikita mo, nararamdaman mo, at nararanasan mo. Subalit ang sinasabi sa iyo ng Panginoon sa mga oras na ito, maaari bang pumayapa ka? Anak, nais kong makapagpahinga ka, sapagkat ang takot ay pansamantala lamang.
Mga Hebreo Kabanatang apat sa mga talatang isa hanggang tatlo. Kaya nga habang nananatili ang pangako ng Diyos na tayo'y makakapasok sa kapahingahang sinabi niya, mag-ingat kayo at baka mayroon sa inyong hindi makatanggap ng pangakong ito. Sapagkat tulad nila ay napakinggan din natin ang magandang balita, ngunit hindi nila pinakinabangan ang balitang kanilang narinig dahil hindi nila ito tinanggap ng may pananampalataya. Tayong mga sumasampalataya ay tumatanggap ng kapahingahang ipinangako. Ito'y ayon sa kanyang sinabi, sa galit ko'y aking isinumpa, hindi sila makakapasok sa lupain ng kapahingahang aking ipinangako. Sinabi niya ito kahit tapos na niya ang kanyang mga gagawin mula ng likhain ang sanlibutan. Katulad ng labindalawang espiya sa pagsakop sa lupang pangako, maraming tao ang hindi naniwala kay Josue at Caleb. Ibig sabihin, maraming mga tao ang hindi makasabay. Kaya kahit anong gawin mong pagbabahagi sa kanila ng salita ng Diyos, hindi nila tanggap at hindi nila maunawaan. May isang kabataan na lumapit sa akin, ang sabi niya, Pastor, may pinapayuhan po ako, pero ang hirap kausap, parang sarado naman ng isip at puso, parang nananadya. Ito ang sagot ng Biblia, Mga Hebreo Kabanatang apat, talatang dalawa. Sapagkat tulad nila'y napakinggan din natin ang magandang balita, ngunit hindi nila pinakinabangan ang balitang kanilang narinig dahil hindi nila ito tinanggap ng may pananampalataya. Ang madalas nga ekspresyon o biro ng mga kabataan ay ganito, ayaw mo, eh diwag mo. Kaya nasa iyo kung anong gusto mong piliin sa buhay mo. Gusto mo ng kapahingaan? Manampalataya ka. Kung gusto mo ng kabigatan, eh huwag kang manampalataya. Kaagapay sa biyaya ng Panginoon, ito ay libre. Kalayaang magpahinga, ang gagawin mo na lang ay manampalataya. Ang problema sa tao, hindi kayang unahin ang Diyos sa buhay niya. At ang nakakalungkot, mas pinaghahandaan ng tao yung appointment niya sa iba kaysa sa appointment niya sa Diyos. Kahirap kang makasabay at ang nakakalungkot, hindi ka mapayapa. Ngayon, papaano ba talaga ang pumasok sa kapahingaan?
Manampalataya ka lang, Kaagapay. Kapag sinabi ng Diyos na magaling ka na, manampalataya kang magaling ka na. Subalit ang sasabihin ng Diablo, hindi ka pa magaling, may sakit ka pa rin. Kailangan mong ipaglaban ito. Kaagapay, panampalatayanan mo ang mga bagay na hindi nakikita, huwag lang ang mga nakikita. Maniwala ka sa pangwalang hanggan. Huwag ang mga pansamantala lamang. Maniwala ka sa salita ng Diyos, huwag ang salita ng kaaway. Parang ganito, Kaagapay, inihanda na lahat ng Diyos para sa iyo. Ito ay katulad ng isang magulang na bago magkaanak, inihahanda na lahat ng kailangan ng kanilang magiging anak. How much more your Heavenly Father? Lahat ay inihanda na niya para sa iyo bago pa niya likhain ang mundo. Ang Diyos ang gumawa ng panahon. Siya ang nagbibigay ng panahon. Subalit hindi siya limitado at hindi siya nakakulong sa panahon. Alam niya ang simula at wakas mo. Inihanda na niya lahat para sa iyo. At kung makikinig ka sa Kanya, your life will be easy. Hindi ko sinasabing wala ng trials at wala ng difficulties, but Jesus says, my yoke is easy. May kaginhawaan sa loob. Amen? Kaagapay, bibigyan kita ng susi upang sa kabila ng mga mabibigat na pagsubok na dadaan sa iyong buhay, mananatili kang malakas at matagumpay. Ang susing tinutukoy ko ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. Tama ka, Kaagapay, kailangan mong kumain ng salita ng Diyos. Feeding is fighting. Fighting the enemy. We don't fight by fighting. We fight by eating. We eat God's word and the enemy will be defeated. Kaya nga, ang ginagawa mo ngayon ay nakikinig ka ng salita ng Diyos. Kaagapay, kumakain ka. Para ano? Para may lakas at panlaban ka. And as you are feeding, when you go back, you find the enemy is defeated. While the difficulties are still there, feed. While the challenges are still there, feed. Feeding is fighting. Feeding is winning. Ang nakakalungkot, yung mga hindi nafi-feed ng Word of God. Saan sila kumukuha ng lakas? Hindi na nakapagtataka, napakabilis nilang sumuko at matalo. Bakit? Sapagkat wala silang lakas na harapin ang digmaan ng buhay nila. Kaagapay, may kanya-kanya tayong digmaan. Digmaan na kailangang ipanalo. And that's why the only fight for us is to fight the good fight of faith.
Unang Timoteo, Kabanatang anim, talatang labindalawa, ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya. Panghawakan mo ang buhay na walang hanggan. Dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S, Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.